So meron siyang low oil shut off if ever na bumaba yung ating langis para hindi kumatok yung ating generator, mamamatay siya ng kusa. Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video tayo ay magpapadala ng 6 na piraso ng Philking 23i at isang piraso ng 4200 fully automatic inverter generator. Pakisubscribe naman po ang aming YouTube, Facebook, and TikTok. And without further ado mga ka-Best Buys, simulan na natin i-vlog ang ating 7 units ng Philking Inverter Silent Generators. Yung ating Philking 4200 ay ipapadala natin kay Sir JD Kimpis ng Dulag, Leyte. Ito naman pong 6 na piraso na yan kay Sir Philip Cesar Tan ng Agusan Del Sur. So ito yung ating Philking 23i Inverter Silent Generator ng Philking. Bigyan ko po kayo ng maiksing description dito sa specs nito at kung ano-ano yung meron dito sa generator na ito na wala sa iba. Ano? Kung makikita nyo po sa kanyang tsura, napakaganda ng kanyang pagkakagawa, no? Mukha siyang bulky pero napakagaan naman niya. So mga ka-Best Buys, itong generator na ito ay may 2,300 na starting watts and 2,000 running watts. Ano-ano po ba yung mapapagana na ng generator na ito? Ito po ay kayang-kaya ang ating ref, ang ating electric motor, ang ating TV, electric fan, wifi, ilaw, rice cooker, or 3 ports na conventional na aircon.
Wow!
So ganun po yan kalakas mga ka-Best Buys, ano? Parang napakalit ng generator na ito pero napakaganda naman ng power na ibinibigay nito mga ka-Best Buys. Ka-Best Buys, ang starting nga pala nito is recoil start. So ito lang po yan mga ka-Best Buys. Wala na pong ibang paraan para buhayin ito. So hindi po ito katulad ng ating 4200 na fully automatic or push start, electric start. Ito po talagang manual lang. So mga ka-Best Buys, ito po ay merong 3-in-1 IntelliGauge. So makikita natin yan yung volt, hertz, and time. Nandito rin po yung kanyang indicator para sa kanyang oil, low oil, overload, and output. Ito pong output niya, laging nakabukas po yan. So kapag pubuhay yan, dapat laging may green na nakailaw dyan para Mag-signify na merong output yung 220 voltage na AC natin. Dito rin ang kanyang economy on and economy off. Dito, mapapatipid natin yung konsumo ng ating gasolina kapag naka-eco on. Kapag naman medyo malakas yung ating load, kailangan naka-eco off siya para hindi siya nahihirapan. Kasi mas mataas yung RPM, mas malakas siya. Yun nga lang, siyempre pag mas mataas ang RPM, mas mabilis din yung consumption niya. Yung consumption po ng gasoline nito is just around 0.4 liter per hour sa pinakamababang load. Kapag naman po loaded siya, umaabot po siya ng 0.8 liters per hour. Mga ka-Best Buys, ito po ang best choice para sa mga online jobs natin, sa mga online business natin kapag nawawalan po tayo ng kuryente and ang gusto natin is just ma-power up yung ating computer, yung ating laptop, desktop, wifi, electric fan. Pagbuhay yung ating ref, hindi po siya advisable na samahan pa natin ng aircon. Kasi kapag po sobra yan, pupula po itong ating overload. Ibig sabihin, medyo mataas yung ating consumption. Ngayon mga ka-Best Buys, paano mo malalaman marami na or medyo overloaded ka kung ipaplanuhin mong kargahan itong generator na ito? So makikita natin yan sa mga stickers ng ating mga appliances. So i-compute lang natin yan pagpa-plus-plusin natin para malaman natin kung ilan na yung kabuang load na papaandarin natin. So mga ka-Best Buys, simpleng tip lang yan. Nga pala, ang ating generator nito ay kayang tumakbo ng 12 hours kung 50% yung load niya. So ilan nga ba ang 50% nito? 1 kVA or 1,000 watts. Ayan. Ito po yung choke. Hihilahin natin to kapag tayo yung mag-start and then ibabalik po natin kapag umaandar na siya. Yung kanyang on and off switch para sa gasolina at saka sa kill switch ng ating engine. So kapag naka-on po yan, dire-diretso yung flow ng gasolina at kapag naka-off naman, ay naka-switch off din yung kanyang engine. Ang kanyang reset para if ever na magkaroon tayo overloading or mag-trip. So meron din tayo ditong breaker, DC breaker para sa ating 12 volt. So yung ating AC 220 volt ang output nito. So meron din siyang parallel connection mga ka-Best Buy. So ang purpose nito is pwede tayong mag-pair up ng dalawang 23i para makapag-produce ng 4,600 watts. So halimbawa po, yung dalawang ito, pagsasamahin po natin yan sa pamamagitan ng parallel kit. At meron po tayong parallel kit na available dito sa Best Buys Mindoro mga ka-Best Buys. Ano? Sa halagang 4,500, mapapagsama mo na yung dalawang generator na yan para makapag-produce kayo ng mas malaki or double na power ng 23. So dalawa ng 23i is equals to 4,600. Okay mga ka-Best Buys, dito naman sa ilalim, sa bandang ilalim niya, isang dito yung kanyang vent para sa kanyang inverter. So kapag po binuksan niyo yan, ang nakaharap dyan is yung kanyang inverter para mapalamig yung pinakabungad ng kanyang inverter. So dito naman sa gilid, makikita natin yung sticker ng ating PK23i, yung access niya para sa change oil.
Ayan. So ito yung kanyang carburetor, yung kanyang cylinder, yung top cylinder, yung cover. So ito yung access natin para sa langis. So yung langis na gagamitin natin mga ka-Best Buys ay 10W30 as recommended by the manufacturer. So ito yung kanyang air filter. So ito po yung kanyang inverter. Ayan. So yan po nakaharap dyan. So whenever napapasok yung hangin, sa kanya muna tatama para palamigin. Okay, kung mapapansin nyo mga ka-Best Buys, no, enclosed na enclosed yung makina para hindi uminit yung ating inverter module. Okay? So dito, sa sticker din nga pala ng ating cover ay makikita natin yung ilang specification na meron dito sa generator na ito. So meron siyang low oil shut off if ever na bumaba yung ating langis para hindi kumatok yung ating generator, mamamatay siya ng kusa. So ito naman po yung ating model PK23i, 2.3 kW ang max and 2.0 kW ang rated power. Single phase and 220 volts ang kanyang output. Ang frequency po nito is regular na 60 Hz and ang fuel capacity nito is 5.2 liters. Ang oil capacity po nito is just 0.4 liters. So ang isang litro natin ay dalawang beses nating magagamit para sa change oil. So ang first change oil natin is 20 hours, next is 50 hours, and every 100 hours na. Ang total weight capacity po nito is 20 kg. Pakibasa na rin mga ka-Best Buys yung mga warnings para hindi tayo magka-problema in the future. Sa likod naman nito mga ka-Best Buys, makikita natin yung kanyang exhaust, yung kanyang vent, napakalaki ano, napakaganda. Yung quality ng plastic, napakaganda mga ka-Best Buys. So wala tayong masasabi when it comes sa workmanship at quality ng ating generator na ito. So ayan mga ka-Best Buys, nandito po sa sticker niya sa labas, makikita natin yung paraan ng pag-i-start ng ating generator. So mamaya i-demonstrate po namin kung paano buhayin yung generator na ito.
Pure sine wave.
Napaka-healthy nito para sa ating mga electronic appliances, lalo-lalo na mga ka-Best Buys, ang ating mga appliances ngayon ay napaka-sensitive sa surges ng kuryente. So without further ado mga ka-Best Buys, start na natin yung generator natin na to. So una, yung ating switch sa ating fuel control sa taas or sa knob natin, i-switch na natin sa on. And then, i-choke natin, i-on natin. And then, i-choke natin. And hihilahin yung recoil start. Kahit na siya ay recoil start, pero napakagaan naman buhayin yan.
Kaya din ng babae yan.
Okay, so yan po mga ka-Best Buys ang output niya, 60 Hz, 00 yung runtime, 229 ang voltage. So mga ka-Best Buys, bumababa pa yan kapag meron tayong load.
Ayan. Maraming salamat mga ka-Best Buy. So ito yung ating short review dito sa ating Philking 2300. Ang presyo nga po pala nito mga ka-Best Buys ay 28,500. So patay na po muna natin itong generator. Ayan, so ganyan lang siya katahimik mga ka-Best Buys, ano. Yung kanyang noise level is 58 decibel lang. Pag nag-uusap po tayo, ang ating pong noise level nun is 62 decibel. So ito, below 60 decibel yung tunog nito. Kaya hindi tayo makakabulahaw sa ating mga kapitbahay mga ka-Best Buys. Okay? Set up naman natin itong ating fully automatic na 4200. So ayan, kunyari, may kuryente yung ating linya and then i-automatic natin siya, no? Naka-automatic na siya. And may power ang ating utility. Ang generator ay nakapatay. So may power yung may connected doon sa battery. Ayan, may connect sa battery. May load din siya. May load, ibig sabihin may lumalabas dito sa ating bahay. Ngayon, ang mangyayari, pag nawala ng kuryente, dapat mabubuhay yung ating generator. Ayan. Ayan na. Trigger na. Ngayon, dahil kunwari naman, nagkaroon na ng kuryente, op, wala pa. Ito pala, ayan na, may ilaw na. So ngayon, pansinin naman natin kapag bumalik na yung ating kuryente ng mainline. Dapat, ang mangyayari dyan, mamamatay si generator at babalik na yung power ng ating utility. So, sa ngayon, walang power yung utility. Ayan. Pero pag sinaksak na yan, magkakailaw to. Ayun, tumunog na. Dapat mamatay na po yung generator niyan. Ayan. So, ganun po yung sequence ng ating fully automatic, ano. So, wala nang human intervention. Kung makikita nyo kanina, ito, manual start pa. Tapos ito, automatic nang nabubuhay at saka automatic nang namamatay. So, yan po yung beauty ng ating fully automatic, no? So, wala nang kailangang human intervention. Lahat, pati pagcha-charge ng baterya ng generator, automatic na rin. Once na bumaba yung kanyang standby power, magcha-charge siya sa pamamagitan ng ating fully automatic ATS. Itong units na ito ay wholesale para dun sa 6 na units and regular po para dito sa ating Philking 4200. Para sa inyong mga orders mga ka-Best Buys, ay maaari kayo mag-text tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash din sa inyong screen sa aming mga social media account, sa aming Facebook, YouTube, and TikTok. So, ito nga po pala yung mga serial numbers ng ating mga generator. Makikita po natin yan dito. Ka-expose agad ng ating side panel. Una po natin is 23040059. And then yung next po natin, 23040056, 23010037, 23040050, 23040047, 23040039. Tapos yung atin naman pong Philking na 4200, yung kanya pong serial number ay nasa likod ng ating battery. 2303X00081. Malalim lang yun dito sa ating 4200. Meron na nga rin po pala tayong branch dyan sa San Miguel, Bulacan. Pwede po kayong bumisita dyan kay Engineer Franco sa San Miguel, Bulacan. Dyan lang po yan malapit sa San Miguel District Hospital para makita nyo po yung mga units ng Philking generators natin dyan. So maraming salamat mga ka-Best Buy sa inyong pagtitiwala sa panonood.
Mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye.
Wow.
Oh.